Yun. Bumalik ulit tayo dito sa may Liwasang Bonifacio sa Maynila. Ayan. Nandun lang ang hardin ng Maynila sa kabilang side. Ayan natin, mag-update ulit tayo mga kabayan ng Pasig River Esplanade. Ayan. Monumento ni Andres Bonifacio. Dito palaging merong mga nag-rally. Ayan, nakasampay ng mga damit. Madulas tong ano, tong ano dito, tiles. Ayan, hindi gumagana ngayon yung fountain na may swimming pool. Naging kulay green ng tubig. Ito kumukuha ng mga panlaba. Mga bata. Pala, sira na pala tong ano. Ta. Sira na pala yung mga tiles itong gilid ng fountain. Bakbak na. Ganda sana ng ano, no, ng lugar. Liwasang Bonifacio, kaso ano na, naluma na. Yung mga nakasampay pa eh. Ito yung bike rack. Nag, naging ano na, sampayan na. Ganda pa naman ang ano niya, oh, ng design. Dahil mahal dito. Mga Street dwellers. Paano kaya mapapasyalan to?
Kulang naman tong plato, oy.
Hindi naman magandang pasyalan kung ganito yung madadaanan mo, ano, mga kabayan. Ayun pa natin. Ayun. Walang mga nakasampay ngayon dito. O doon meron. Sa may halaman. Minsan meron dito. Pero no? Kaya to, naging ano na siya, no? Parang tambakan na. Mga gamit. Ano nangyari oh, sa Liwasang Bonifacio. Naging dugyot na. Yung mga nakasampay sa kahit sa puno meron din eh. Ayan, kawasak-wasak na to. Deadly. Tapos walang pedestrian lane. Wala, umaaraw na. Hindi ko na nahubad yung jacket ko. Ma maaraw, umuulan. Mga kabayan. Ayan, MacArthur Bridge. Ayun, meron sa Gately. Ayun, naging ano na siya, no? Daanan ng mga street dwellers. Hindi na talaga napuntahan to ng B T S ng Maynila. Ang dami pang hahakutin. Yung mga ano po, mga puno. Dami mga basura pa.
Ayan. Ay, tara, tingnan na natin. Ayun na, meron ng semento. Ayan. Pinoporma na yung mga ano doon, mga paglalagyan ng balustre. Ito pa. Ito, may ginagawa pa dito. Ay, naglalagay pa lang ito ng pader. Ayun. Buo na. Ito pa. May ginagawa pa dito. Ayun, naka pwesto na tong ano dito. Drainage. Hmm, tulay sa ano, sa ilalim. Hmm. Hmm. Ito na lang talaga ang wala pa. Wala, wala pa rin mga bagong pilote. Ayan na. Ganda no. Hmm. Grabe, ang init naman ngayon. Hindi pa rin na ilalagay yung mga ilaw. <laughs> Hmm. Mga tutuloy nila dito.
Doon na lang yan.
Tapos na, no?
One, one,
Mapapasyalan na, no? Hmm. Ito na lang walang, walang palaman. Yan. Pangat. Hanggang dito na yung ginagawa nila.
Ayun, naglagay ng ano dito, ng parang mga ano to, mga hagdan. Uh, pipinturahan din tong gilid ng MacArthur Bridge. So, hanggang ilalim. Dami. Yun na. As of September eighteen. Yun na ngayon ang next phase ng Pasig River Esplanade. Hmm. Ito pa natin. Ayun. Ito lumiko. Ito pa yung bubunuin nila. Kaya sa ano ulit tayo, kabila side ng MacArthur Bridge. Ito naman ang update natin. Yung pilote, uh, ang bilis dumumi. Parang naging ano na agad, ano? Squatters area na kaagad. Karoon kaagad ng mga basura. Ah, meron pang mga natirang mga ano dito, mga street dwellers. Ayan na tanggal ng mga ano doon. Ayun. Medyo luminis tong ano dito, pader. Wala yung mga barong-barong. Meron pa rin eh. Hindi pa rin umaalis yung mga iba. Ano? Ayan. Hmm. Ito yung Riverside Drive. Hmm. Ano pa, maputik. Wala na ibang ano dito. Ibang heavy equipments. Hmm. Nakasampa tong isang ano, no? Excavator.
Ito na. Ito pa. Ayan. Ayun. Meron nga siyang ano, no, drainage. Katulad sa ano, sa may ilalim ng Jones Bridge. Para hindi umaapaw doon sa ano, no, pinaka ibabaw. Ano, nag lalagay na ng ano doon, no, ng steel decking. Ano na. Ito na lang. Uh, mga pilote na dyan. Ang baba lang dun. Uh, konting-konti na lang. Pinipinturahan to. Yung building ng Piatti University. Kitang-kita sila pag napapasyalan ng Lawton. Naging pintura na rin. Pinagaganda na rin itong side ng, ano, no, ng Piatti. Yan, ito yung sa side ng Piatti University. Aayusin pa sigurado to. Ayan, pinutol yung ano dito, yung puno na nasa gilid. Papagandahin pa nga itong area na to. Update na rin natin to mga kabayan. Yung papunta ng ilalim ng Jones Bridge at Muelle de la Industria. Wala na yung mga ano dun, yung mga bubong. So, Wala nang natira. Ito na. May nakita kong ano to. Yan. Ang binandal to mga pawad ng kuryente sa ilalim ng Jones Bridge. May mga ano rin pala dito. Dumudumi. Mga homeless. Buti na lang may mga barangay tanod. Sana natin to. Muelle de la Industria. Mabuhay lane, may mga nakapark na traditional jeeps. Diba bawal yan? Dapat yan, walang mga ano dyan, mga nakapark. Ayala building. Oh. Yung mga ano na rin, no? Mga potted plants. Pag kanan dito, Juan Luna na. Maayos na yung ano dito, yung kalsada. Yan. Pangalan pala nito dati, Pacific Commercial Company Building. Hmm. Natapos noong Hulyo nineteen twenty-two. Pinasinayaan November nineteen twenty-two. Tapos nabili ng Ayala noong nineteen forties. And then ito, nineteen fifty-nine. Ang ganda na oh. Yung mga ano na sila, yung mga canopy sa tapat ng mga ano, bintana. Yung mga ano pa rin dito, mga homeless. Ay, ganito pa rin. Luma pa rin itong ano dito. Sidewalk sa may tapat ng El Hogar. Ay, maganda na oh. Yan ang El Hogar Building. Wala nang balita kung kailan aayusin. Sayang naman. Dito Ayala Building. Thank you for watching po ulit mga kabayan.
Hello, Bar. Ayala building. Juan Luna building. Buti pa ito na paayos na.